Hello everyone! For today ay magluluto po tayo ng munggo sa langka. Ganitong pagkain ang kinalakihan ko sa aming probinsya. Your Honor, lumaki po ako sa farm. Sa ngayon, sasahugan lang natin ito ng pritong baboy at lalagyan na rin natin ng langka. Naghahanda na rin tayo ng tortang talong para sa aking mga kapatid. Isang masarap na comfort food na naman tayo ngayong weekend. Ito talaga ang tunay na nagpapasaya sa aming mga O F W. Remembering the days back in the province, hinding-hindi ko po talaga makakalimutan ang ganitong simpleng pagkain na napakasarap nga naman.
I guess that you forgot the past.
Naaalala ko talaga ang anihan ng palay sa aming probinsya. Yung ganitong pananghalian ang hinihahanda ng lola at tito ko po.
I see you happy in your new life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me. I do not understand this. I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this. I do not understand this. If you were in love, if you were in love,
Meron tayong pinakuloang munggo. Alam niyo po ba, sobrang dami nito para po akong may feeding program today. Kaway-kaway sa mga nakaranas ng feeding program sa public schools.
if you're nice, oh yeah, call me in the night.
Ah, ginaganap po ito tuwing Friday.
Yeah, can we talk about love? Let's talk about love. Tell me about your life. And then you go. I guess that you forgot the past.
Ito nga pala ay isang Thai product. Nagugustuhan ko talaga ang kanilang produkto. Aside dito, may binibili pa akong coconut milk sa kanila para sa aking cassava plant. Siya nga po pala sa ano lang, ah, kwento ko lang po. Hindi pa po talaga ako sanay mag, ano, ah, maglagay ng patis sa bawat niluluto ko po dati. Kasi nung nasa Davao naman kami, or siguro dala na din po ng kahirapan, wala po kaming pambili ng patis. So hanggang asin lang po tayo, sakto na po yung pampalasa natin.
Forgot the past. I see you happy in your new life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me.
Pati ito, kulitin yan mamaya or sisipsipin din yan ng munggo natin. Lagay na po natin yung ating frozen langka.
Alam nyo, kung nasa Pilipinas lang ako, ay hindi frozen ang gagamitin ko sa aking pagluluto. Pero wala eh, andito tayo sa ibang bansa. But anyway, konting sakripisyo lang naman to.
I do not understand this. I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this. I do not understand this. If you were in love, if you were in love, tell me if you're nice. Oh yeah, call me in the night. Yeah, can we talk about love? Let's talk about love. Tell me about your life. And then you go.
Tikman na natin gamit ang kutsara.
Yummy!
May happy purchase din pala tayo dito. Ito ang aking acacia wood uh, sandok from Temu. Aside nga pala sa asin, naglalagay din po ako ng Knorr seasoning uh, para sa pampalasa ng ating tortang talong. Sa pagluluto ko ng tortang talong ay pinakuluan ko po yan kasi di kuryente ang gamit ko dito. At syempre, wag po natin kalimutang maghanda ng sawsawan. Yan ay ang toyo with calamansi or any lemon. And of course, samahan nyo na din po ng sili. Thank you for watching. Hope to see you again on my next video. Amping and bye-bye!